Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Boss, ha, start na naman tayo ngayong araw. Yung dito pala mga boss sa Lancaster project natin, ito palang pinakang parking area natin is i-repaint natin to. Pinadagdag ulit nung may-ari siya, i-repaint natin. Ah, ito nga pala mga boss, uh, before, ayan, uh, ganyan yan mga boss dati. Ayan, tinanggal natin yung, uh, yung mga natanggal na pintura mga boss, uh, binakbak natin yung Uh, mga pintura na ito dito mga boss, yung mga skim coat kasi nga isa uh, nag-angatan na lahat, kaya uh, pinahiran natin to ng panibagong skim coat mga boss. Pati ito, itong area na to mga boss, uh, marami na rin siyang uh, damage, kaya ayan, uh, pinrimeran muna natin to bago natin uh, pinahiran ulit ng skim coat. Ayun, i-retouch natin to lahat mga boss, itong uh, buong uh, may parking area. Tapos yung dito mga boss sa may uh, second floor natin, ito na pala mga boss yung uh, bagong layout natin dito sa may toilet. Ayan, dito yung pinaka magiging lavatory natin mga boss. Ang area na to is ita-tiles natin to buo. Itong paikot na to. Tapos yung dito mga boss sa may ibabaw na ito is magkakaroon tayo ng cabinet. Ito na yun mga boss, uh, nakapag-assemble na tayo kahapon. Uh, hinati natin to mga boss sa dalawa. Ayan, hinati natin sa dalawa. Tapos may mga shelves siya dito mga boss na three layer. Ayan. Tapos itong pinakang uh, may laundry area pala natin mga boss is na-tiles na rin pala natin ito mga boss. Ayun, uh, the same nung tiles natin dun sa may pinakang toilet. Then kulay uh, gray din siya mga boss. Ayan. Punta muna pala tayo mga boss sa Garden Villas project natin. Uh, balik na lang tayo dito mamaya mga boss. Uh, nandito na pala tayo sa Garden Villas project natin mga boss. Uh, yung pinakang uh, yung pinakang uh, division natin sa may toilet tsaka dito sa area na to is natapos na pala natin mga boss. Palitadahan na rin natin to, itong area na to mga boss. Ayan, napalitadahan na natin. Tapos ang pinapalitadahan na natin mga boss is uh, itong pinakang sa loob ng toilet mga boss. Ayan, ito na yung pinapalitadahan natin. Bali, ito na mga boss yung ano, itsura dito sa taas. Ayan, ito yung uh, third floor natin before. Tapos ito na yung uh, extension na ginagawa natin. Ayan, piniweldingan na pala natin to mga boss. Yung uh, pinakang ayan, pinakang mga groove natin. Ayan, winiweldingan na natin yan. Itong uh, buong area para makapaglatag na rin tayo dito ng uh, pinakang bakal natin.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around The globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Nalat, natapos na pala natin ito mga boss, latagan na ang uh, bakal natin. Ayan. Uh, ayan, nakapaglatag uh, na rin pala tayo ng P V C pipe mga boss. Para dun sa magiging uh, linya ng ilaw natin mga boss sa baba. Ayan, uh, latagan na rin natin. Uh, bukas mga boss is uh, magbubuhos na tayo dito mga boss. Uh, bukas ng umaga. Ayun, uh, meron din pala tayo dito mga boss nilagay na pinakang uh, linya ng uh, tubig. Ayan, uh, nagpalagay si boss ng uh, pinakang linya ng tubig dito sa taas. Ito na lang mga boss yung uh, nilalagay natin ng takip. Ito, itong pinakang uh, mga grove natin dito sa ilalim mga boss. Saka yung dun sa part na yon. Tapos yung mga open pa natin mga boss. Ayan. Ayan. Tapos yung dito mga boss sa may, uh, sa may toilet natin dito sa baba. Ayan. Itong part na lang yung, yung hindi pa napapalitadaan mga boss. Ayan mga boss, uh, iwan pala muna natin yung tropa dito. Uh, balik pala tayo mga boss ng uh, Lancaster project natin mga boss. Ayun mga boss, uh, nandito na pala tayo mga boss sa Lancaster project natin mga boss. Bale itong sa may pinakang parking area pala natin mga boss is itong sa may biga natin mga boss. Ayan, uh, pinapainala na pala natin yan mga boss. Pati yung sa side na to.
Ayan, pinapile na lang natin. Uh, yung pinakang kulay pala natin dito mga boss is uh, gagawin na nating uh, off-white itong uh, pinakang uh, nasa kisame mga boss, pati itong mga biga natin. Tapos ito pala mga boss, itong paikot na to, i-repaint din natin yan. Tapos itong area na to mga boss is gagawin na rin natin tong gray para isang kulay na lang itong uh, buong wall na itong buong parking area mga boss. Tapos uh, kinakabit na rin pala natin to mga boss. Uh, itong pinakang uh, cabinet natin dito sa may uh, toilet natin mga boss. Ayan, uh, tornilyuhan na lang natin to. Uh, tapos uh, itatiles natin tong pinakang uh, ibabaw mga boss. Ayan. Bago natin i-install yung uh, pinakang uh, lavatory natin. Kung matatandaan nyo na mga boss, itong pinakang shelves natin dito sa may uh, T V console natin is nalagyan na rin natin. Ayan, na-install na rin natin yung dalawang shelves natin. Itong pinakang gilid na to mga boss is uh, ilalaminate din natin ito. The same nitong uh, ginawa natin dito sa may uh, baba. Ayan, tapos ito is pipinturahan pa natin ng white to mga boss. Ayan, naka-primer pa lang to mga boss sa uh, gray na primer. Uh, bali, ipa-final coat pa natin ng white yan para maging partner sila na itong uh, nasa baba mga boss.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Maganda nga po sa inyong lahat mga boss. Natapos na naman tayo ngayong araw mga boss. Bali, itong pinakang biga natin mga boss, tsaka itong uh, pinakang slab natin. Ayan, na first coat na pala natin to mga boss ng uh, off-white mga boss. Uh, bali siguro mga uh, isa or dalawang patong pa to mga boss. Itong pinakang uh, slab natin tapos yung biga natin. Tapos yung uh, pinakang T V console natin mga boss, ayan. Uh, kung makikita natin, ito na yung pinakang shelves natin. Itong pinakang mga gilid natin dito mga boss is na na-laminate na rin natin to. Tapos yung uh, pinakang uh, cabinet ng lavatory natin mga boss, ayan, na install na rin natin dito mga boss. Tapos itong pinakang pinto natin is na-laminate na rin natin. Uh, tapos yung top itatiles natin. Yun na lang yung kulang natin dito mga boss. Uh, tapos okay na yung pinakang uh, toilet natin dito sa first floor mga boss. Ayan mga boss, uh, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss. Uh, ingat na lang tayo palagi mga boss, and God bless sa ating lahat.